Inyo po, Miss Minchin. Hinding-hindi ko po makakalimutan ang araw na to.
Dumating.
Amelia, hindi po pwede to!
Pero ate, paano natin sasabihin kay Sarah ang nangyari sa papa niya?
Hindi po pwede. Paano na ang brilyante? Wala nang brilyante! Wala na ang papa niya!
Ate,
Sinungaling pa ako? Ang laki na ng ginastos ko dito!
Hindi po yan totoo, Miss Minchin! Buhay pa ang tatay ko! Ah! Mama!
Comes my way. Your love is all I ever need. No one else will hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart.
Mama! Bakit mo naman po ako iniwan? Wala na nga si Mama, pati ba naman ikaw na wala pa? Emily, tayong dalawa na lang eh. Pati si Papa, iniwan na din ako. Anak ko ni Papa eh. Huwag kang mag-alala, Papa. Susundin ko yung mga payo mo. Magiging matatag ako.
Mabuti pa, Sarah. Pumunta na lang tayo sa dormitoryo. Baka maulanan ka pa. Kanina ka pa dyan dyan eh.
At saan mo balak pumunta? Akala mo ba makakatulog ka pa sa malaking kwarto?
Alam ko naman po na hindi na ako makakatulog sa malaking kwarto eh.
Parang awa mo na po, Miss Minchin. Wala po siya matutulugan.
At sino ka para diktahan ako? Wala na ang amo mo dito. Mas mahirap pa kesa sa'yo. Lumayas ka rito!
Molly! Palayasin mo to. Hindi ko na kailangan dito sa dormitoryo ko. Wala na ang amo niya. Mas mahirap pa kaysa sa kanya.
Opo, Miss Minchin.
Miss Sarah!
Peter!
Miss Sarah!
Miss Minchin, maawa ko na po. Huwag niyo po ako papalayasin dito. Wala na po akong ibang mapupuntahan. Lahat po gagawin ko. Huwag niyo na po ako palayasin dito, Miss Minchin.
Anong sa tingin mo, Sarah? Palalayasin kita dito? Hindi! Dahil maninilbihan ka bilang alipin ng dormitoryong ito. Sa bawat pagtira at pagkilos mo sa dormitoryong ito, kailangan mong bayaran. Dahil sa laki ng pagkakautang sa akin ng ama mo na hindi na kayang bayaran, ikaw ang mananagot. Magiging alipin ka ng dormitoryong ito.
Opo, Miss Minchin. Gagawin ko po lahat.
Amelia, ituro mo sa kanya kung saan na ang kwarto niya at kung ano ang dapat niya nang gawin dito sa dormitoryong ito. Molly, ibigay mo na ang bagong damit ng Sarang hampas lupa na yan.
Opo, Miss Minchin. Halika, sumunod ka sa.
Naaawa talaga ako kay Miss Sarah. Siya ang totoong prinsesa ko. Kailangan ko gumawa ng paraan para maligtas siya.
Ate Mariette.
Magpakatatag ka, Miss Sarah. Malalagpasan mo rin ang pagsubok na to.
Mag-iingat ka, Ate Mariette.
Huwag mo kong alalahanin. Ang isipin mo ang sarili mo. Lalampasan mo rin itong pagsubok na to, ha. Paalam, Miss Sarah.
Paalam po.
Mag-ingat ka dito.
Ay, nako. Hirap na hirap. <laughs> Oh, tingnan niyo yung Sarah na yan. Ipinagyayabang niyo. Ngayon, isa na siyang katulong. <laughs> Nasaan na? Nasaan na ang diamante na pinagyayabang niyo para sa kanya? Ha?
Nako, hindi kahit kailan kumampi ako sa pulubing Sarah na yan. At loyal naman ata ako sa'yo eh.
Ako din, no? Hindi ko din nga yan type ang Sarah na yan kahit kailan. Siyempre naman, no? At kala niya, siya lang ang magaling. <laughs> Tingnan mo siya ngayon. Oh, isa na siyang dakilang katulong. <laughs> Tingnan niyo, nagmamukha na po siya.
Parang naging totoo ang prinsesang bato.
Ngayon, tagalinis ng bato. <laughs> Nagwawalis siya ngayon ng bato at mga lupa. Tingnan lang natin kung makakahanap siya ng brilyante dyan. <laughs> Ay, nako.
Sarah.
Tingnan mo nga siya.
Anong klaseng prinsesa yan?
Prinsesa! Prinsesa!
Sa'yo, sa'yo.
Mama Sarah! Mama Sarah! Mama Sarah! Tingnan niyo yung Sarah niyo. Ayan na yung Sarah niyo!
Ayan na yung Mama Sarah niyo.
Kawawa naman.
Pulubi.
Mama Sarah. Ayun ang Mama Sarah niyo, naglilinis.
Ah, Miss Sarah, okay ka lang ba dyan? Gusto mo ako na gumawa niyan?
Huwag ka mag-alala, Becky.
Kaya ko na to. Kailangan kayanin ko eh.
Naaawa rin ako sa'yo, Miss Sarah. Pero masaya pa rin ako kasi hindi ka pinalayas ni Miss Minchin. Dito ka pa rin sa dormitoryo. Kaya palagi kitang makikita.
Huwag mo na akong kaawaan, Becky. Kailangan ko gawin to eh. Kailangan ko maging matatag. Yun yung payo sa akin ng papa ko eh, bago siya mawala.
Napakasaklap na pagsubok naman yan, Miss Sarah.
Siya nga pala, huwag mo na akong tawaging Miss Sarah. Sarah na lang, parehas naman na tayo ng estado sa buhay eh. At saka, matagal ko nang sinabi sa'yo na Sarah na lang itawag mo sa akin.
Okay po, Miss Sarah. Ha? Sarah pala?
Becky! Maghugas ka na ng pinggan. At ikaw, Sarah, maglinis ka na ng hapagkainan at maglampaso ng sahig. Ngayon na!
Opo, Miss Molly.
There's no more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You
Pagbutihin mo yung paglalampaso mo!
Ayun ba ang prinsesa natin? Bakit naglalampaso na lang sa sahig?
私の胸の片隅に咲いてる小さな花に名前はないけど、遠い道を歩くとき、歌を歌えば近い道端の花摘みながら、どこへ続く道なのか誰も知らないけれど、後ろなど振り向かないで行く。弱虫は庭に咲く。ひまわ。